Hello, good morning. Welcome to my channel. And for today's, for today's video guys, ay maglilinis ako ng aquarium. Ayan na yung aking timba. Ready na yung water. At yan yung mga pinapump ko. Tsaka yan yung bato guys, malinis na. At ito yung small aquarium, or not small, medium. Sobrang dumi na guys. Tingnan nyo naman yung buhangin niya is napakadumi na talaga kasi sobra na siya. One week instead na every week. So sumobra talaga siya kaya ganun na siya kadumi. Ayan, tinanggal ko na yung filter at yung mga ayat at yung mga bato. At nakuskus ko na rin siya. At yan, simpleng isda lang naman yung alaga dito guys kasi ayaw naman nila yung mga isda na mamahalin kasi masiselan. At ayaw naman nila ng goldfish yung malalaki. At ganyan lang kaliit yung kanilang isda. Yan guys. At sobrang alikabok na para sa likod kasi hindi ko siya madudukot. So kailangan ko siyang dukutin ngayon yung likod ng aquarium. Ayun. Klarong-klaro yung alikabok guys. So sundutin, sundutin ko siya ng ano, sandok at basahan na basa para maabot ko kasi hindi ko siya maabot. At ito yung kapitbahay ko guys. Pakita ko sa inyo yung iyak ng iyak kasi gustong lumabas. Sinasara ko kasi yung pinto para may kasama ako dito. At ito naman ay iyak. Gustong lumabas. Ako ayun, naglalaro sa likod ng, sa ilalim ng ano, bangko. Ingay-ingay mo, King. Ayan na yung kasama ko, nainip na siya. Hindi na siya naglaro. Nag-aabang na talaga siya sa pintuan kung kailan ko siya bubuksan. Ayan. Silip ng silip. Tingin ng tingin sa akin. Nakita niya si ate kaya ganyan yung tainga niya. Naglalakad si ate sa sala. Yan, sinayawan ka tuloy ni ate. Lana. Stay ka lang dyan. Until I'm done. Okay? Ayan yung hitsura ni Lucky guys. Habang naghihintay sa akin na mabuksan ang pinto. Yan, tulog siya. At gising. Nakanganga yung simod. <laughs> So cute. Ayan. While I'm cleaning the aquarium, Lucky still with me. Yan guys. The cute boy. The tabaching-ching boy.
So, yun po. Natapos na ako sa paglilinis sa medium aquarium. Ayan na sila guys. Malinis na yung kanilang tahanan. Kasi kanina is napaka-itim ng buhangin. So, ayan na. At yung bato naman ay hindi ko gaano tinanggal yung mga lumot kasi ayaw naman ni Busing pag masyadong malinis kaya hindi daw daw din yun maganda pag walang lumot-lumot yung bato. So, sa wakas, tapos na, malinis na siya. Next week na naman. At sana ay maagapan ko na hindi talaga lumampas ng isang linggo para hindi ganun siya kadumi. So, yun ay aking liligpitin guys na aking kalat. At pakita ko lang po sa inyo guys yung aking alaga na naiinip na habang naghihintay sa akin. Kahit ako ay lumalabas, hindi ko siya pinalabas. So, silipin natin si Lucky guys kung anong ginawa dito sa ilalim. Ayan si Lucky guys, sarap ng tulog. Sa ilalim ng wine cabinet. Kasi hindi ko pa nabalik yung wire na aking dinukot, na aking binunot. O, yung wire na yan. Sa telepon yata yan aking nabunot. So, kailangan ko pa yung ibalik. Ayan guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching. At tapos ako sa paglilinis ng aking alagang isda na maliliit. At hanggang dito na lang. Please like and subscribe to my channel. God bless everyone. Bye-bye!